Maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel kung saan tinitingnan natin ang madidilim na lihim sa likod ng ningning ng showbiz. Dito, pinag-uusapan natin ang mga kwento ng kasikatan, kapangyarihan at mga kasong yumanig sa mundo ng mga kilalang personalidad. Ito ang Untold Truths at ito ang iyong gabay sa mga tunay na kwento sa likod ng kamera. Ito si Jet Li noong nakaraang taon at ito naman si Jet Li ngayon. Kasindak-sindak ang pagkakaiba, kaya't bakit kaya? May nagsasabi na muntik na raw niyang mabunyag ang totoong dahilan ng pagbabagong ito. May nagtanong kay Jet Li kung aling ospital ang nagpagaling sa kanya ng ganoon at kung maaari ba niya itong irekomenda. Si Sammo Hung naman, pitungput tatlong taong gulang, ay biglang hindi na kailangan ng wheelchair. Si Ni Ping, animnapu't anim na taong gulang, ay kinayang umakyat ng bundok at si Jet Li, na animnapu't dalawang taong gulang na dating payat, mahina at halos walang imik, ngayon ay puno muli ng sigla at confident na humarap sa kamera. Para bang may natuklasan silang sekreto para ibalik ang oras. Sabi nga ng iba, kapag mayaman ka, pati raw buhay at kamatayan ay pwede pang baguhin. Kaya hindi mo maiiwasang maisip na kakaiba talaga ang itsura ni Jet Li ngayon. Sabi nga ng maraming netizen, parang sabay na buhay at parang hindi totoong tao ang kanyang dating. Ang pinaka nakakailang ay ang kanyang mga mata. Dati, laging mukhang pagod ang kanyang mga mata at halatang tumatanda na. Pero ngayon, tila kumikinang, mas bata ang kanyang dating at may kakaibang kinis na parang mata ng isang dalagang kabataan. Para bang nabasag ni Jet Li ang natural na pag-ikot ng pagtanda at misteryosong umuusad pabalik ang oras. Ito naman ang dating Sammo Hung at ito ang bago niya. Nakakagulat ang contrast na halos parang dalawang magkaibang tao. Naaalala pa ng marami noong sobrang hina na niya at kitang-kita ang pagod at kanyang katandaan. Paano kaya siya biglang nakakatayo, nakakalakad at minsan pa ay nakakatalon? Noon ay umaasa lamang siya sa wheelchair, ngunit ngayon parang nawala ang lahat ng iyon.
May bago bang uri ng medical treatment na kayang bumaliktad ng pagtanda? Hanggang ngayon, wala pang malinaw kung anong surgery o therapy ang pinagdaanan nila. Pero mula kay Ni Ping hanggang kay Sammo Hung, hindi maikakailang nakakabigla ang mga pagbabago. May mga bulong-bulungan na gumamit daw sila ng human blood albumin. May mga nagsasabing may kakilala silang sumubok nito at mayroon ding nagkukwento na tahimik itong pinapakalat online. Isang user pa ang nagbahagi na nagamit daw ito ng kanyang ina. Ngayon, pag-usapan natin si Ni Ping. Ito ang mga lumang larawan niya. At ito naman si Ni Ping ngayon. Nakatingkad sa tuktok ng Mount Lushan, nakangiti at nagsasabing oo, siya ay animnapu't anim na taong gulang na. Si Jet Li, Sammo Hung, Ni Ping at Zhao Xun, lahat sila ay parang bumalik ang tagsibol. Ngunit ang biglaang pagkabata nila ay nagpasiklab ng matinding atensyon at puro haka-haka. May ilan namang netizen na naniniwala na baka may lihim na produkto o serbisyo silang pinopromote. Sa social media ng China, tumataas ang mga hinala. May nagsasabing may koneksyon daw ito sa mga tagong industriya o baka may mas malalim pang network. Sinabi ng isang TikTok user mula Sichuan na nagbabala siyang maging maingat ang lahat at para bang ang buong mainland China ay naging bahagi ng iisang kolektibong katawan at sinabihan ang lahat na bantayan ang kanilang mga anak. Sinabi ng ilang tao sa mga komento na ngayon nila naiintindihan kung bakit maraming tao ang biglang nawawala at idinagdag nila na pinapaboran ang panganganak at may ibinibigay na subsidy, ngunit nagtanong sila kung para sa anong layunin ito. Kamakailan lamang, ang kaso ni Yu Menglong ay kumalat ng mabilis at nagulat ang buong mainland China at nakakuha pa ng atensyon sa buong mundo. Maraming videos, artikulo at diskusyon online ang naging sentro ng usapan nitong mga nakaraang linggo. At ang nakakapukaw ng interes, may ilang detalye sa kaso ni Yu Menglong na kapansin-pansing katulad ng mga naunang misteryosong insidente. Dahil dito, nagtatanong ang publiko, ito ba ay purong coincidence lang o may mas malalim na dahilan sa likod nito? Maraming tao ang nagsasabing hindi nila tinatanggihan ang ideya ng mahabang buhay pero may moral na hangganan na hindi dapat lampasan. Matagal nang may bulong-bulungan na si Jet Li raw ay nakatanggap ng heart transplant mula sa isang Shaolin monk na si Xu Feng, pero hanggang ngayon, walang napatunayang ebidensya. At narito naman si Zhou Xun, limampung taong gulang. Noong nakaraang taon, marami ang pumuna sa kanyang pagtanda, ngunit sa loob lamang ng kalahating taon, nagbago siya mula sa isang karaniwang middle-aged woman tungo sa isang mukhang masigla at kabataan ang dating. Kahit sa malalapitang kuha ng kamera, nananatili siyang kalmado, kumikinang at effortless na bata ang aura.
Ang dami ng sikat na personalidad na nagbabago sa harap ng ating mga mata ay nakakabigla. Maraming netizens ang nagtatanong kung bakit biglang bumata muli sina Ni Ping at Sammo Hung. Hindi pa matagal, mahina at may sakit sila pero paano sila biglang nakabalik sa kanilang sigla? Simple ang mga tanong na ito pero may mas malalim na ipinapahiwatig. Isang katotohanang baka hindi natin lubos na nauunawaan. Ang higit sa lahat, ang mayayaman ay may paraan. Kung ikaw ay may tamang pera, kahit ang mga milagro ay mukhang ganap na lehitimo. Ngayon, umapaw na sa internet ang mga videos tungkol kay Jet Li. Noong nakaraang panahon, sinabi niya na siya ay matanda at pagod na, ngunit ngayon, kung titingnan mo siya, siya ay puno ng enerhiya, nakangiti, masigla at parang batang muli. Maraming tao ang napapansin na si Sammo Hung na dati umaasa sa wheelchair, ngayon ay malayang nakakalakad. At si Ni Ping na animnapu't anim na taong gulang ay umaakyat ng bundok at nakikipag-usap tungkol sa buhay na may kalmadong liwanag na hindi inaasahan ng marami. Ngunit sa likod ng mga biglaang pagbabagong ito, paulit-ulit na tanong ang lumalabas. Saan nanggaling ang dugo para sa transfusion? Ayon sa mga diskusyon online, hindi ito ordinaryong palitan ng dugo. Sinasabing tanging dugo mula sa mga kabataang labing pito hanggang dalawamput isa ang may espesyal na sangkap ng vitamin A at mga functional proteins ng kabataan. Kinukuha ito, finofocus at ginagamit sa mga paggamot na sinasabing nakakapanibago ng katawan. May ilan pa ngang nagsasabi na maaaring pagsamahin ang ilang samples para makagawa ng isang malakas na dose. Lahat daw ayon sa kanila ay legal at binibili sa pamamagitan ng mga pharmaceutical companies. Isang Australian-based patent company ang inireport na nagsabi na ang ganitong produkto ay may drug license at maaaring ito ang dahilan kung bakit maraming mamamayang tao sa Europe ay nananatiling bata. Sa madaling salita, ang mensahe na kumakalat online, natuklasan ng mayayaman ang paraan para palawigin ang buhay gamit ang tinatawag na venom therapy, isang paggamot na gumagamit ng essence ng kabataang dugo. Ayon sa mga claim, ang isang treatment ay maaaring umabot sa halagang one point five million hanggang ten million yuan. Isang kilalang online figure na si Yu Meirin ang nagbahagi noon na legal ang procedure na ito. Sinabi pa nga niya na bumili siya ng dugo mula sa isang licensed pharmaceutical factory na espesyalista sa blood-based medicine. Ngunit ang kanyang pahayag ay nagdulot ng mas maraming tanong kaysa sa kasagutan. Saan nga ba talaga nanggagaling ang dugong ito? Talaga bang donasyon ito o galing sa hindi kilalang supplier? Ayon sa mga ulat, ang paggamot ay nangangailangan ng dugo mula sa mga kabataang lalaki na nasa edad labing pito hanggang dalawamput isa.
Nang kumalat ang post ni Yu Meirin, mahinahong sumagot siya na legal, may buwis at ginagawa ng isang listed company. Kahit totoo man ang lahat ng iyon, marami pa rin ang nagtataka kung posible bang mapanganib ang mismong proseso. At sa napakalaking kita, baka ito rin ay maghikayat ng mas madidilim na gawain sa ibabaw ng mundong ito. Kapag naging bahagi ng negosyo ang biology ng tao, ang linya sa pagitan ng etika at business ay nagiging sobrang nakakakilabot. Kapag tumaas ang demand para sa youthful blood, tiyak na susunod ang underground market. Nagbigay ng babala ang mga eksperto at komentador na maaaring malagay sa panganib ang mga mahihirap na komunidad. Hindi kayang saklawin ng regulasyon ang bawat link sa chain. Kahit isang loophole lang, tiyak ang pang-aabuso. Ang kinakatakutan ng tao ay hindi teknolohiya, kundi kawalan ng pantay na trato. Pakiramdam nila, kapag nagtagpo ang kapangyarihan at pera, nawawala ang katarungan. Hindi naman sila humihingi ng milagro. Ang gusto lang nila na ang paghangad ng mortalidad ay hindi magdulot ng kamatayan ng iba. Anuman ang paraan kung paano naibalik ni Jet Li ang kanyang kabataan, malinaw na ang mga mayayaman ay naglalakad sa mga landas na hindi nakikita ng karamihan. May ilan na naniniwalang pinopromote niya ang bagong medical technology gamit ang kanyang transformation bilang patunay. Maraming nagsasabing nakaranas sila ng ganitong paggamot at naramdaman agad ang sigla na parang bumalik sa twenties ang kanilang katawan. Ngunit bawat milagro ay may kapalit at hindi lahat ng panganib ay nakikita. Sa China, may mga ulat na may naghahanap ng youth enhancement treatment sa private channels. Isang babae na kilala bilang Susurao ang tumutulong sa mga kliyente na ayusin ang mga procedure at minsan ay ipinapadala pa sa ibang bansa gaya ng Japan. Ang mga kwentong ito ay kumalat online na nagdudulot ng parehong curiosity at kaba. Ngunit ang pinakakakaibang bagay, nagsisimula ng magsabay ang mga diskusyon tungkol kay Jet Li sa mga ulat ng nawawalang tao. Sa comment sections ng mga unrelated videos, biglang nakokonekta ng ilan ang dalawang paksa. May nagsasabi pa ng mas madidilim na posibilidad. Dahil sa kuryosidad, nag-click ako sa Jet Li tag at namangha sa dami ng videos na nagsasabing kahit papaano bumata siyang muli. Ngunit ano ang koneksyon nito sa mga nawawalang bata? May koneksyon ba talaga? Sa nakaraang ilang taon, dumadami ang mga ulat ng missing person sa China at lalo itong nakakuha ng atensyon online. Ayon sa ilang overseas outlets, sa loob lamang ng dalawang araw ng Oktubre, mahigit isang daang tao, karamihan ay bata at ilan ay limang taong gulang pa lamang ang naitalang nawawala.
Nagtanong ang mga human rights lawyers kung paano maaaring mangyari ang pagkawala sa isang bansa na may mahigit seven hundred million surveillance cameras. Lumalakas ang diskusyon online at marami ang nagtatanong kung may mas malalim na dahilan sa likod ng mga estadistika. Ngunit mahalagang tandaan na ito ay mga online discussions lamang at hindi pa na-verify. Ibig sabihin, hindi pa tiyak ang katotohanan. Ngunit hindi maikakaila na ang mga ordinaryong tao ay unti-unting nagiging nababahala. Hindi dahil sa teknolohiya, kundi dahil sa kung paano madaling malampasan ng yaman at kapangyarihan ang moralidad. Sa buong social media, kumakalat ang bagong alon ng diskusyon. Lahat ay umiikot sa isang nakakatakot na claim na maraming tao sa China ang misteryosong nawawala. Si Wu Xiaoping, pinuno ng Chinese Human Rights Lawyers Association, ay inilarawan ang sitwasyon bilang isang labis na abnormal na phenomenon. Binigyang diin niya na sa ngayon, may halos seven hundred million surveillance cameras ang China, mga isa para sa bawat dalawang tao. Ngunit patuloy pa rin ang pagtaas ng mga kaso ng pagkawala ng tao. Sa online, may ilang users na ikinokonekta ito sa tinatawag na Blood Project na sinasabing isang state-run monitoring system. Ayon sa opisyal na paliwanag, isang national safety initiative umano ito. Ngunit marami ang naniniwalang lampas pa ito sa nasabing paliwanag. Isang sistema na kayang subaybayan ang bawat galaw ng mamamayan sa real time. Ang mga international human rights advocates, kabilang si Doctor Wang Jiwan, ay matagal nang nagbabala tungkol sa unethical medical practices na konektado sa detention at organ donation sa China. Ayon sa kanilang mga pahayag, nagsimula umano ang mga isyong ito noong late nineteen nineties sa panahon ng pag-uusig sa mga Falun Gong practitioners. Ngunit ang eksaktong lawak at verification ng mga ulat na ito ay nananatiling hindi tiyak. Sa online comments, malinaw ang lumalaking takot ng karaniwang tao. Isang user ang nagpahayag ng kanyang pagkagulat at nagsabing nakita niya sa news report na pati ang mga college at middle school students ay nawawala. Isa pa ang nagsabi na hindi tama ang mga nangyayari. Napakaraming bata na ang nawawala. Nagre-report naman lahat pero iilang kaso lang ang nareresolba. Kabilang sa mga pasilidad na madalas banggitin sa ganitong diskusyon ang Tianjin First Central Hospital at ang Tianjin Oriental Organ Transplant Center na parehong kilala sa malawak nilang medical infrastructure. Ayon sa mga online users, kayang magsagawa ng malaking bilang ng operasyon araw-araw ang mga ospital na ito na may daan-daang service windows bawat palapag, bagamat wala pa itong kumpirmasyon.
Maraming netizen ang nagsasabi na hindi nila alam kung ano ang paniniwalaan sa pagitan ng conspiracy, marketing at totoong social issues, nagiging malabo ang linya. Ang malinaw lang, takot ang nararamdaman ng maraming tao. Gusto nila ng transparency, sagot at higit sa lahat ay kaligtasan. Sa huli, kahit maniwala ka man sa mga chismis o hindi, isang bagay ang tiyak. Kapag nagsimulang magtanong ang lipunan tungkol sa nangyayari sa kanyang mga tao, hindi na lamang ito tungkol sa teknolohiya o medisina. Ito ay tungkol na sa tiwala. Ano ang iyong opinyon tungkol sa Chinese entertainment industry? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section sa ibaba at maraming salamat sa panonood.